Saan?
Ito. Bobby, ano oras na? Bobby? Ano oras na? eight? eight forty? Ha? eight forty na.
Ay, saging pala yan.
Ayan. Okay na yan.
Insured ang health ng pamilya natin. Sa bagay, nung nanganak si misis, malaki ang nabawas sa bill ko. Pero hindi ko naman laging nagagamit eh. Walang problema doon. Sa contribution natin sa PhilHealth, panatag ka ng pamilya mo at marami pa tayong kababayang natutulungan. Gaya ng kapatid kong nagda-dialysis. Ayos palang PhilHealth mo, pre. Sa ambag ng bawat isa, nakikinabang ang maraming pamilya. Explain ang uh, petrolyo sa Pilipinas, mga kapuso. Kasi uh, medyo dependent tayo eh. No? Uh, oh, medyo oh, tayo po dependent sa importation. So pagka wala tayong uh, na-import na mga kapuso, no? Eh, ayaw natin mangyari yan kasi nangyari yan nung panahon ng
Ay, puto.
Nagkaroon ng problema sa burokrasya, eh, alam mo, eh, ang hinala na lang nakikita dyan.
Imported kasi yung mga
Ah, mas malaki kita.
Maligo ka na, Bobby.
Bobby, ikaw na.
Ha?
Ikaw na next.
O, alam mo na kung saan ka mag-aantay.
Opo.
Ikaw wala dito, ate.
Hindi, leave mo yan.
Hin- hindi na. Kay magbibi, mag-aano na si ate, magre-ready na.
Diyan. Diyan lang yan, ah. Ate, ano ba yan kasi?
Uh, pinapresent niya na para bang halimbawa, gumawa ako ng uh, isang A I-generated propaganda video, opinion ko yun, pero pinapresent ko siya na para bang opinion din
Magbibihis na daw ng uniform.
Hindi pa.
siya ng napakaraming tao.
Ano sa bahay?
Ay, A I-generated
Maligo ka na. Wala, wala dito, doon sa cellphone mo. Maligo na.
message, di ba? Doon po tayo nagkakaproblema. So dapat,
Milky!
No!
meron po talagang ano eh, dapat meron po talagang uh, disclosure na ito ay isang A I.
Maligo na. Milky!
Dati ang nagkakalat ng ordinaryo netizen niya sabi nasa social media. Pero pag government official ng uh, Mister Castillo, mas yung
Sa nanay ko, remembrance niya to. Kasi may logo siya ng Camp Aguinaldo. Trabaho kasi siya dati sa kampo ng Aguinaldo doon sa may Cubao. Doon, Camp Aguinaldo. Wala na ang nanay ko, ito ang remembrance niya. Camp Aguinaldo. Tulog pa? Ikaw kagigising mo lang. Anong oras na? Alas diyes na. Bilisan mo na, papasok ka, malilate ka na.
Hindi ba dito po? Kamot, kamot.
Kasi ang kapal na buhok.
Wala nang kapal. Ang kapal din kay Hana. Ang kapagod yung daliri.
Natatawa ako.
Ba't ka natatawa?
Ayun o, kapibara sila.
Nahulog ka na.
Kapibara sila?
Ayun o, tignan mo.
Bobby, nahulog.
Ba, si G.
Tawag ka na din eh.
Ali, basta-basta sumasayaw. Sige nga.
Wait lang ate, wait lang.
Dance. Dance. Dance.
<laughs>
Mm-hmm. Ang bilis ko.
Agaga.
Ate, go!
Sasaluhin, ihahagis yung hagdan. Mabigat yata yan eh.
Sige, bitaw.
Jaya! Jaya! Ang ganda-ganda mo.
Ayusin mo yung ano mo dito.
Wow!
No.
Masaya ka sa school? Ah, wala kang kaaway?
Wala.
Hindi ka binubuli?
Hindi.
Hindi ka nila inaaway?
Hindi.
Ah.
Si Chichel lang.
Ay, inaaway ka ng teacher? Ay.
Pagka tinirintas niya, gum gumaano, gumagano no.
Tumitigas.
Hindi yung kumaka madulas ma, kumakalas.
Halika na. Ah, kumakalas. Oh, dala niyo na, dalian niyo na. Pasok na.
Pamasahe.
Bye-bye.
Hindi na napupuno eh.
Ay, ni Jaya.